Oh, ayan guys. So for today's video na naman tayo ulit. So ayan. So ngayon pala guys, eh, may ipapakita ako sa inyo. So ito na ngayon yung ano namin, yung periodic test po namin ngayon. So ayan. So ito guys ay galing to sa school namin. So medyo nung ano, nung nag ano kami nung Friday, diba? Ay hindi, hindi pala. Nung Thursday, nag-periodic test na kami, nagsimula na kami mag-periodic test nung Friday. So pang first quarter pa lang namin na periodic test to. So ayan. So ngayon pala guys ay dito tayo sa G M R C. So E S P guys. So ayan, G M R C E S P. So ayan. So ganun ulit, no? Katulad nung grade three ako, so mag-shade ka ulit ng ano, ng mga letra. So ayan, ito guys, sinishake mo yung mga letra ulit. So ganun ulit guys sa grade four. So ayan. Ito sa, sa Tenement Elementary School. So ngayon ay nakakuha lang ako dito ng thirty out to forty. So at least passing score na rin naman din eh. So pasado pa naman. So thirty ang score natin out to forty kasi sampu lang yung mali natin dito kasi may problema tayo ngayon eh sa number twelve. So ayan. So may papakita ako sa inyo sa number twelve. So ito guys sa ano to eh, sa English at saka ito ay sa MAPE. So tatlo pa lang yung periodic test namin na subject. So ayan, so may problema tayo ngayon guys sa number twelve. So ang kasi, ayan guys, so hindi mo nakita sa number twelve, nimalian talaga ako. Letter D naman ang nasagot ko. So ito guys, basahin natin. Basahin natin sa number twelve guys. Ano ang isang epektibong paraan upang maipakita ang iyong paggalang sa mga magulang? So ayan, kung ano daw yung pinapakita mong paggalang sa mga magulang. So ito, so baan natin sa letter A, ah, sa pamamagitan ng pakikipagtalo sa kapag hindi ka sang-ayon. So mali din. So letter B, sa pamamagitan ng pag-iwas sa pakikipag-usap sa kanila. So tama ba? Ah, mali, mali. Mali pa rin. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng galit kapag hindi mo gusto ang kanilang mga desisyon. Mali din. Letter D, sa pamamagitan ng pagpapakita ng respeto sa kanila. Sa ano pa, sa kanilang mga desisyon at pagsaalang-alang sa kanilang opinion. Uh, opinion pala. So ayun ang tamang sagot. Ayan o, basahin natin sa letter D. Ito yung, ayan na, number twelve yan, pang number twelve to. Dito. So walang ano kasi dito, eh, walang letra dito, yung papipilian, dito ka lang pipili.
O dito mo hahanapin. O dapat ang sagot dito letter D. I letter D naman ang nasagot, nasagot ko, eh bakit nimalian ako dito sa number twelve? Ang sabi kasi dito, kung ano daw yung pinapakita ng paggalang sa magulang, ang sabi dito sa pamamagitan ng pagpapakita ng respeto, ayun. Pag irespeto, hindi. So pag respeto, ayun yung pang ano, mabuting ano, paggalang sa mga ano yata, magulang. O respeto sa kanilang mga desisyon at sa alang-alang, sa pag-alang, ah, ba yan? Nabubulol tayo. Basa. Okay, at pag sa alang-alang mga sa kanila pala, sa kanilang opinion. So ayan. So tama naman tayo guys. Eh bakit nimalian tayo dito sa number twelve? So i-comment mo nga sa akin guys kung tama ang sagot natin sa number twelve, letter D. So ayan. So may problema tayo guys dito sa number twelve guys. So nakakuha lang kasi tayo. So sana nga lang no. Mukhang magiging ano tayo dito eh, thirty-one sa G M R C o E S P. Magiging thirty-one tayo ah. Kasi nung nakaraan eh, nung grade three ako, nung pinakita ko sa inyo yung mga periodic test namin, naka thirty-one ako sa G M R C, Agham, Science, thirty. Ganun. So magiging thirty-one tayo dito sa G M R C. thirty lang nakuha natin. So itatanong na lang natin kay teacher kung bakit nimalian ako sa number twelve. So tama naman siya kasi nung pinakita ko yan kay mami, yung score ko, nabasa niya yung sa number twelve, tama naman daw ako, bakit nimalian? Nasagot ko naman din dun ay letter D. So ang ibig kasi sabihin na nagpapakita ng paggalang sa mga magulang, pagrerespeto o pagrespeto sa kanila. O sa at ano, ah, pagsaalang-alang sa opinion. So ayun nga, tapat, tapat ang sagot. So ayan, may, no, may problema tuloy tayo dito. So magiging thirty-one nga tayo sa G M R C guys eh. So ayan, so dito naman tayo guys sa English. So ayan, so dito naman tayo sa English guys. Yanin muna natin yung MAPEH guys, MAPEH. Dito naman tayo sa English. So ganun din guys, so mga letra ulit. Yung mga sineshake namin dito. So ayan, so dito namin binabasa yung story. So ayan, so hahanapin mo lang kasi pag hindi mo nabasa yung story na nabasa mo agad yung number one, hindi, in, ano, ah, hindi ka makakakuha ng tamang sagot. So kailangan mo na basahin mo yung story para makuha mo yung sagot dito. So ayan, so kasi nakikita mo na yan kung ano yung karakter niya. So, so si Tarin. So si Tarin yata. <laughs> So ay ibig sabihin ng sagot dito letter D. Ayan, so tama tayo sa number one guys. So basahin nyo na lang sa iba. So wag na natin basahin tong two, two, seven. So ayan guys, marami akong mga check dito guys. Marami akong mga check pati dito. Ayan.
Teka lang guys ha, para makita yung mga check dito. Hindi, hindi pala, ano ba yan? Dito. Pati dito. Ay, hindi pala, apat na subject pala to. Apat na subject kasama yung Araling Panlipunan. So ayan. So nakakuha pala tayo dito sa English ng thirty-three. So pataas na. Nakaraan thirty lang yung nakuha natin sa English nung grade three ako. Ngayon pang grade four to, nakakuha ako ng thirty-three out of forty. So pito lang yung mali natin dito. seven mistakes. So ayan. Ayan guys. Nakakuha tayo ng thirty-three out of forty. Ayun. So meron pang isang story dito. Ayan. Pati eto pa, may story pa. So may tatlong story sa English. So ayan. So next naman tayo guys. So next, so napakita ko na sa inyong English at saka G M R C or E S P. So dito naman tayo sa Araling Panlipunan. O ayan, Araling Panlipunan four. So ayan. <clears throat> Ayan, so ganun ulit. Mga letra ulit yung mga sinishake namin. So kasi nung nakaraan eh, nung grade three ako, hindi, hindi kami sumasagot sa test, sa test paper eh. Doon lang kami sa may papel sumasagot pag fourth quarter na namin. Eh pag nung third quarter namin, dito pa kami nagsasagot. So ayan, ayan guys, ganun ulit yung sinasagot namin. Araling Panlipunan. So basahin nyo na lang guys. Ayan, basahin nyo. <clears throat> Ayan, so medyo may mga li-, may mga mali pa ako dito. Ayan. Tsaka pati dito. Ayan, so medyo kasi guys, itong number twelve. Ah, hindi pala yan <laughs> number twelve, ano ba yan? Number seventeen. So mi-, nimalian ako niyan. O, ang sagot ko naman kasi ay letter C. Republic Act no, number five four three. So ibig sabihin, tinanong sa akin ng teacher ko, ah, tinanong ko yung teacher ko na ano yung nasa number seventeen na bakit ako nimalian, ang anong letra daw. So C. So tama naman. So chinek ko na lang. So ayan, so medyo may mga mali na ako dito. Ay nako. So okay lang yan. Yan. Pati dito. So dito talaga guys, puro check. Ayan, puro check ako dito oh. Sa thirty-four to forty. Ayan, so dito sa Araling Panlipunan ay nakakuha lang ako dito ng twenty-eight guys out to forty. So at least pasado pa naman din medyo. So ayan, so hindi ko alam kung sino nag-corrected by na to kasi hindi ko alam si Pamintel yata yan. Ayan, twenty-eight out of forty. Friday pa namin nasagot yan, August twenty-nine, twenty twenty-five. So ayan, sa Araling Panlipunan. So pati dito nasagot pa rin namin dito sa English ah. Ang nasagot pa namin nung Friday. Ayan, pati dito Thursday, August twenty-eight, twenty twenty-five. So ayan, so next naman tayo na subject. Next. Yan, so dito naman tayo guys sa MAPEH. So ayan, sa MAPEH naman tayo guys ah. So ganun ulit. So kasi nung grade three ako, yung MAPEH namin ay ano pa lang, Pilipino pa lang. So ngayon ay inano na, naging English na. Naging English na yung mga ano namin, yung MAPEH namin guys. So medyo ayan, may mga mali agad tayo dito sa number three at four. So meron tayong tama na one at saka two. So pati dito, tignan natin. Ayan, ayan, dalawa lang yung mali natin dito. So ito yung mga ano natin, mga correct natin. Pati ito pa. Ayan, yung nakikita mong check na yan at saka yung bilog na mali na yan guys. So ayan. Pati dito pa. Ayan, so medyo may mga mali na rin ako at saka dito. Ayan. So dito sa MAPEH guys ay nakakuha lang ako dito ng twenty-one out of forty. So ala guys, <laughs> so malapit na sa kalahati. Hi. So kasi pag twenty out of forty, abang ang score mo lang ay twenty hanggang forty, pasang-awa na. So kailangan pag twenty-one ka, so sabi naman sa akin ni Daddy pasado pa to. So ano lang, ano lang dito yung ano natin, mali lang natin ay nineteen lang. Pati yung sa Araling Panlipunan, naka twenty-eight tayo, diba? So labing dalawa lang yung mali natin sa J, ano, sa Araling Panlipunan. So dito sa MAPEH, nineteen lang yung mali natin. So nakakuha tayo ng twenty-one out of forty kasi nung grade three ako nung December twenty twenty-four. Nung nakakuha tayo sa MAPEH ng nineteen out of, ano, eighteen pala, eighteen out to, ano ba yun, ilan ba tayo doon? nineteen out of forty. So Pilipino pa lang yun. So ngayon naging English, nakakuha tayo ng twenty-one out of forty guys. So ayan. Yan guys. So medyo okay pa naman din to. So pass pa naman din to. Pasado pa naman din eh. So ayan. So halimbawa kasi guys, kung ito ang gagawin natin sa grades. So halimbawa yung twenty-one i-divide mo sa forty. Tapos i-times mo ng one hundred, may ilalabas dong ano, um, grades na fifty-two. So fifty-two lang yung grades mo. So ayan, so grade four Drace. So nasagot pa namin yan nung August twenty-eight, twenty twenty-five, pero ano, hindi ko na nasulat yung araw, Thursday pa yan. So ayan.
Ayan, so tapos na rin. So ang date na ngayon pala guys ay it's September one na. It's Monday. So birthday na ngayon ni Kael eh. Pero ano, nandito kami sa bahay sa Parañaque yun na galing. Oh, so ayan. So wala kaming pasok. Ay nako. Monday ngayon eh, hindi kami nakapasok ng Monday. Umuulan pa. Baka kaya announce pa bukas kung may pasok kami. Ayan. Yun lang, ito lang yung mga score ko sa G M R C thirty. Tapos papatanong na lang natin kay teacher kung tama ba tayo sa number twelve kasi may problema tayo eh sa G M R C sa may number twelve. So ayan, so sa MAPEH twenty-one, A P twenty-eight, English thirty-three. So ang mas mata ang mas highest natin na score dito ay yung English. Naka thirty-three ako, naka thirty-three talaga ako sa English kasi yung nakaraan nakakuha lang tayo ng kalahating score sa English eh, twenty. O nung December. Ayan, so ngayon ay ber month na naman. It's September one, Monday na. So ber month na ngayon guys. So medyo baka malapit na ang Pasko. So ano, uh, at saka New Year, so twenty twenty-six naman. Ayan, so ber month na ngayon, September one na. So malapit na daw yung Pasko pag September one eh. Di ba September one na ngayon? So at saka ano guys, yung birthday ko guys malapit na rin. Isang buwan na lang, magbe-birthday na naman ako guys, sala. So kasi ano na lang, isang buwan na lang birthday ko na. So susunod seventeen years old na ako eh. Magsa seventeen years old na ako susunod guys, sala. Ang bilis ng taon no. seventeen years old, tsaka susunod na taong twenty twenty-seven, eighteen years old na ako. So ngayon sixteen pa lang naman din ako, sixteen years old. So susunod na October three, ano na ako, seventeen years old na ako. So ayan, so dito pa rin ako maghahanda sa bahay namin. So ayan, dito sa Taguig. So ayan, so ito lang yung pinakita ko sa inyo, apat na subject. Pero yung mga ano namin, yung math namin doon, naiwan ko pa lang. Meron pa kasi kaming tat, ano eh, apat na subject. Ah, science, at saka math, E P P, at saka ano pa kaya? Hmm, ano pa kaya yung isa doon? May tatlo pa pala kami. Ah, may apat pa pala kami. So ayun. Ayun lang. So medyo tapos na rin birthday yung ma tapos na rin yung ano namin, ah, yung birthday pala ng mami namin, tapos na. So ayan. Bye. Yun lang.